Ano po ba itong mga innovation, mga pagbabago, mga bagong aabangan at dapat na malaman din ng ating mga kababayan hinggil po sa usapan, sa usapin ng pagtaya sa lagay ng panahon?
So tama po yung sinabi mo kanina, no, Sir Jaymark. Uh, doon sa Presidential Proclamation number one five three five, every third week ng June ay nag-celebrate tayo ng Flood and Typhoon and Flood Awareness Week. So for this year, nag-launch po ang D O S T PAGASA ng tatlong innovations. Ito po yung PAGASA Regional Services Division, uh, PAGASA Regional Services website, kung saan makikita po natin na uniform na po yung ano natin, yung appearance ng ating mga websites. Kasi dati hindi po pare-parehas. Mag kanya-kanya po ng appearance, kanya-kanya po ng pag-access noong ating mga website sa mga P R S Ds natin. By the way, yung P R S D po ay mayroon po tayong limang P R S D sa PAGASA. Ito po yung nasa Northern Luzon, sa N C R, Southern Luzon, Visayas, at saka sa Mindanao. So sa ngayon po, pare-parehas na po yung ating mga uh, itsura ng mga websites natin. Ito po yung una. Uh, pangalawa po yung Panahon Decision Support Information Tool, kung saan ma magiging interactive na po ang ating uh, mapa. Yo, kasi dati, more on uh, numbers, more on uh, parang nakikita lang natin mga hindi siya interactive. Nakikita natin na number tapos text lang. So ngayon, ang ginawa ng PAGASA ay nagkaroon tayo ng innovation kung saan puro na mapa po yung makikita natin, then interactive, interactive, they can zoom in, they, they can zoom out, they can zoom in doon sa mga locations nila at makikita nila yung detalye kung ano yung mangyayari, kung ano yung nangyayari, ano ang mangyayari doon sa locality na they are ano, they are uh, interested of. Yung pangatlo, yung PAGASA's chance, PAGASA official chance of rain product.
Mm.
Ito po yung magsasabi kung magkakaroon ba ng ulan doon sa location na yon o wala. So chance of rain po yung yung makikita natin doon. Yun po yung mga bagong mga innovations ng PAGASA.
Opo.